Buti wala pa si sir. Hoy, babaeng pangit! Kasalanan mo lahat ng to eh, kung bakit tayo biglang nagka-meeting eh. Huwag kang mag-alala, susumbong naman kita kay sir.
Tama yun, Jeboy. Eh ikaw, anong balak mo ngayon? Pwede ka nang umalis, pwede ka nang mag-resign.
Hindi po. Hindi ako magre-resign. Kailangan na kailangan ko ng trabaho to. Tsaka huwag niyo po ko isumbong.
So, sa tingin mo, kaya mo ipagtanggol yung sarili mo? Hoy, pangit! Isang taon ka pa lang sa kumpanyang to. Kami 5 taon na. At kung magsasabi ka man kay boss, sa tingin mo maniniwala sa'yo yun?
Tsaka inis na inis na ako dito, lagi na lang late eh.
Ano? Tapos na kayo magsalita? Nga pala, Eden. Kaya ako nagpatawag ng meeting dito. Ipapipirma sana ako sa'yo.
Sir! Ba't niyo ako tatanggalin, sir? Eh, sir, wala naman akong kasalanan eh. Pwede naman ako magpaliwanag, di ba? Tsaka, sir, kailangan ko tong trabaho to. Ako lang inaasahan ng pamilya ko. Kahit doblehin ko yung pag-overtime ko, sir, kahit wag niyo na akong bayaran. Basta wag niyo akong tatanggalin. Sir naman, maawa kayo sa akin.
Hoy, babae! Kahit anong gawin mong overtime, kahit ilang milyong oras pa yung gugugulin mo, sa tingin mo matatapos mo yung mga project mo? Kahit anong paliwanag mo dyan kay sir, di na makikinig sa'yo yan. Puro palpak yung mga trabaho mo.
Exactly! Yung pangit at third na to, hindi na bagay ito sa kampanya natin eh.
Tama na, boys. Miss Eden, pirmahan mo na yung papel na binigay ko. I want to make sure lang na bakante yung table mo.
<laughs> Wawa naman ang pangit na babaeta. Umalis ka na!
Kayong dalawa, boys. Bumalik ka na sa trabaho nyo.
Sige, sir.
Oh, Ceci, namiss kita. <laughs>
Naman. Pasensya ka na ha, ngayon lang tayo ulit nagkita kasi super busy ko sa bagong trabaho ko. Pero, hulog ka talaga ng langit sa akin, Beshi.
Ay, naku. Alam mo, Ceci, basang-basa ko na yung instinct mo eh. Alam ko kasi na may pinagdadaanan ka, kaya pumayag ako makipagkita sa'yo.
Oh, alam mo, kasi itong itsura ko, lagi na lang nilalait. Kaya ngayon na, gusto kong i-share sa'yo.
Bakit? Ano yun?
Eh, yun nangyari nga sa office kanina. Nilait na naman ako ng mga katrabaho ko. Biglang dumating yung sir ko. Pinapunta kami sa meeting room. Tapos, wala na. Pinapirma ako na tanggal na ako sa trabaho. Kaya ngayon, problemado ako. Isa na ako kukuha ng pera. Nag-aaral pa naman yung mga kapatid ko. Tsaka, ako lang yung inaasahan ng magulang ko.
Naku, Ceci, kawawa ka naman. Totoo nga pala yung sinabi ng friend ko.
Ano totoo? Sinong friend?
Ah, Ceci, kasan nang magagalit sa akin, ha?
Sino ba yan? May stalker ako dun sa ano? Sa office?
Hindi, Ceci, eh. Alam ko kasi talaga yung nangyari sa'yo, eh. May nagkwento sa akin.
Sino nga?
Mm.
Bakit? May reklamo ka?
Ikaw? Aba, syempre magrereklamo ako. Unang-una kasi, tinanggal mo ako sa trabaho. Pangalawa, hindi na kita boss. At pangatlo, may lakas ka pa ng loob na gamitin tong beshi ko para makita ko? Bakit? Para saan? Ha?
Uy, ang dami mong sinasabi, Miss Eden. Pumunta lang naman ako dito para tulungan ka. Nagpapatulong ako sa kaibigan ko para baguhin ka.
Baguhin? Eh, wala naman kailangan baguhin sa akin ah. Tsaka pinanganak akong natural lang, normal, mabait. Tsaka organic beauty. Di ba, beshi, maganda ako?
Ceci, <laughs> mabait ka lang. Hindi ka maganda.
Ito naman, kahit dito yung pagsuporta, hindi mo ko sinusuportahan.
Nga pala, Marimar. Ikaw nang bahala kay Miss Eden, ha? Gawin mo yung dapat mong gawin. Baguhin mo yung tsura niya.
Eh, ano ba?
Ceci, pumayag ka na. Eh, nag-offer na si Sir, oh.
Nag-offer eh, wala akong ibabayad. Alam mo naman na,
Ano ka ba, Miss Eden? Ako nang bahala. Tsaka wala kang problemahin dito. Ako na magbabayad.
At saka, Bessie, alam mo naman, di ba? Magaling ako na aesthetic doctor. Ang dami ko na kayang naparitoking mukha. Yung mga dating pangit. Ah, ngayon, mas lalong pumangit. <laughs> Ay, hindi, chararot lang. Mas lalong gumanda.
Sige, Marimar. Kung pwede sana, bukas na bukas din. Gawin mo na.
eh,
Ceci, pumayag ka na. Huwag ka na mapilit. Di ba ito yung matagal mo nang pinapangarap sa buong buhay mo?
okay, ganito na lang. Para wala akong masyadong utang na loob sa'yo, babayaran na lang kita ng half kung ano man yung magagasto.
Oh, yun naman pala eh.
Sige, ikaw ang bahala. Choice mo yan eh.
Pero monthly yun. Eh, kailangan ko pang sustentuhan yung pamilya ko eh.
Alam mo, problema sa akin yun, Eden. Tsaka alam mo, nahawa lang naman ako sa'yo eh. Kaya di ko na kaya yung mga ginagawa ng mga katrabaho mo. Kaya naisipan kong tulungan ka.
Oh, siya, tama na. Huwag ka mag-alala, baby boy. Ako bahala kay Eden.
Sige, Marimar.
Buti na lang, naisipan niyo pang pumasok.
Morning.
Dapat maaga yung pasok niyo ngayon dahil may meeting. Ano ba naman kayo? Simpleng pinag-uutos ko lang sa inyo, hindi niyo pa magawa. Kaya sa pagpasok pa lang sa umaga, hindi niyo magawa. Alam niyo, 5 taon na kayo dito. Wala pa rin kayong improvement eh. Alam niyo ba? Bumababa na yung sales natin ngayon. Tsaka isa pa, may ipapipirma ako sa inyo. Basahin niyo itong mabuti ha.
Boss, teka lang, boss. Bakit termination letter to?
Kaya nga, boss, eh wala naman kaming ginagawang mali ah.
Walang ginagawa. Hindi pa ba mali yung ginagawa niyo? Lagi kayong late. Simpleng patakaran lang, di niyo magawa. Nga pala, may papakilala ako sa inyo bago niyo kapalit.
Good morning, sir. Good morning.
Boss naman! Nag-hire ka na naman ng bago?
Eh, sir, gagamitin mo lang yan, di ba? Pagkalipas ng isang taon, tatanggalin mo rin.
Alam niyo, kaya ako naman nagawa na tanggalin yung mga empleyado dati dahil naniniwala ako sa mga sinasabi niyo. Pero, hindi. Kasi nakikita ko na ngayon mga improvement na wala namang nangyayari. Simula nung wala na kayong kasama, halos wala na kayong ginagawa. Tsaka isa pa, hindi niyo ba ito nakilala? Yung dati niyong katrabaho, si Miss Eden.
Eden? Boss! Wala kaming maalala na Eden na maganda. Eh, boss, yung tinanggal mo, mukhang kanal yun eh.
Tsaka ang daming tigyawat sa mukha nun eh.
Diyan kayo magaling sa manglait. Pero yung trabaho niyo, hindi niyo gagawa ng maayos.
Oo. Tama siya. Ako yung nilait-lait at pinintasan niyo dati. Pero dati yon, hindi na ngayon. At nagpapasalamat ako ng malaki kay Sir Francis kasi tinulungan niya ako magbago. Para hindi na ako habang buhay nalait-laitin at pintasan ng mga taong katulad niyo.
Tsaka isa pa, kaya ako naman kayo tatanggalin kasi nakikita ko sa CCTV na si Miss Eden palang gumagawa ng trabaho niyo. Ano, wala kayong masabi, no?
Sir Francis, Ma'am Eden, sorry po sa nagawa namin. Sana mapatawad niyo pa po kami.
Sige na, makakaalis na kayo. Simula sa araw na to, maghanap na kayo ng trabaho, ha?
Teka lang, sir. Jeboy, Enzo, sana naman may natutunan kayong leksyon sa mga nangyari ngayon. At sana, huwag niyo siyang i-apply sa kung anuman trabaho ang mapapasukan niyo.
By the way, Miss Eden, I would like to congratulate you kasi ikaw na magiging manager dito sa kumpanya ko.
Talaga, sir? Naku po, maraming salamat po ah.
Congratulations, Miss Eden.
Thank you po. Salamat sa tiwala.